Isang Hondang tinamad na, ayaw nang bumiyahe dahil malamig ang panahon at nag-uulan. Walang ilaw sa panel at wala lahat blackout.
Basta gumanon siya kanina, power off.
Biglang nag-power off ang kanyang motorsiklo at eto na nga't hubad na. Hanapin natin kung ano ang problema dito sa kanyang wiring. Walang indikasyon na dinaga at wala ring indikasyon na ito'y may problema sa wiring. Tinanong ko ang may kanya kung ito ba'y nalubog sa baha. Ang sabi niya, never daw itong nalubog sa baha. Pero bakit naglulupa? Andito ang suspect. Nagpa-power off ang kanyang panel kapag nagagalaw ang terminal ng relay. Meron na kasi itong indikasyon ng corrosion, indikasyon ito na talagang nababasa ito ng tubig. Ito ang itsura ng ilalim niya. Ayan, may marka ng tubig. Hindi mo talaga mapapansin na may problema siya dito mismo sa kanyang fuse box dahil kung sa ibabaw mo titingnan, goods naman lahat. Gamit tayo ng Extreme One The Rust Lubricant pantanggal ng corrosion ng kanyang terminal. Ito rin yung gamit ko sa PCX na nag-anyong pato. Ibuga lamang sa mga terminal ng fuse at ng relay, huwag mong tipirin, Jim, buga-bugahan mo dahil ibibigay mo sa kanya ang tira.
Okay, putay naman, nag-roll na tayo eh.
Pati dito sa ilalim ay bugahan din para sureball tayo na madrain natin yung mga natitira pang acid mula sa tubig ulan. Hindi naman kasi mapapasok yan ng tubig ng tabo, kundi ng tubig ulan lamang. Linisan na rin natin ang ating mga fuse katulad ng ginagawa neto. Kuskusin lamang natin ang mga terminal ng fuse, dulo sa dulo, palabasin natin ang kulay puting kulay nito. Make sure na maibabalik nyo sa tamang pwesto ang mga fuse na nilinis nyo. Dapat matanggal nyo talaga lahat ng itim-itim na inyong makikita. Pakita ko sa inyo yung luma, ganto. Dapat tanggal lahat. Teka nga, ba't may sumamang balat? Well, dito naman tayo sa sakit niya. Lahat ng sakit ay tanggalin natin at buga-bugahan. Make sure na tanggal din ang ating baterya dahil ang liquid ay good conductor. Kung isa kayo sa mga nagmukhang pato ang inyong motorsiklo dahil sa baha, ganito ang gawin nyo. Linisin nyo ang mga terminal, mga socket at make sure na tanggal ang baterya. Pero kung no choice ka na talaga dahil nalubog kasama ang baterya, wala ka na magagawa kundi iyak tawa ka na lang. Ganito ang gawin mo, linisin mo lang, buga-bugahan para matanggal mo ang mga natitira pang acid rain. Testing tayo kung gumagana na ang motorsiklong ito. Isang push start lamang kung gagana. At ayan na nga't umandar na ang kanyang motorsiklo, mababanaad na sa mukha ng ating repa ang kaligayahang walang pagsidlan. Alright ba tayo dyan?
Gawan Lunes, balik Martes.
Alright na ba? Alright.